Ah, mga kaisan, manghuhuli po ng damuko.
Ay, ang bilis naman.
Ano ito eh? Ay, ay, ang laki.
Nasa sa ibabaw.
Alin? Ah, pakalaki ito'y damuko. Damuko. Yan, kasama po natin si Utoy. Utoy.
Oh. <laughs>
Si Carlo po. Nandun po yung kapatid ni Carlo, yung ating laging kasama, si Jinmar po.
Gilmar.
Mambabaybay dagat po kami. Akin ay init. May ano po, may mga talangka na rin po.
Ayan po ah.
Pag ano po, talangka po tayo. Nandyan din po si Takambal sa ho, ano, sa huli. Pakalaki ng damuko. Ayan o eh. Kami po mag-iilog po muna.
Hindi po na
Anong tawag sa nga ganito ito eh?
Ilog nga po ah.
Ilog nga po. Ilog na may dagat. Magagamit na po natin na rin ilaw na malinaw. Ano ka ito maliwanag?
Malinaw nga po. Parang nga hindi ko. Malinaw nga yun eh.
<laughs> Linaw ano ito eh. Bumili na nga naman ako ng malinaw. Sige ito eh. Ang laki. Ah, nakadali po agad oh. Ayan. Ah, ah. Nakadali agad. Para po kami nasa Amazon River. Baka ganito po yun. May nakita po kaming ahas. Yun oh. Huli. Yun oh. Uti kukuhanin ko rin suso. Ay, hindi ata sa, ha?
Yan po umang. Umang po yan.
Umang ang nasa loob ano? Ito oh.
Oh, hindi po yan susung bagong.
May umang po sa loob. Yan, laki.
Ay po.
Ang bilis.
Yan po yan. Bilis. Pag kayo makaka, ano yan. Talon agad yan.
Kailangan talaga sanay na sanay eh, ano. Ay, ito yung ahas oh. Yan, laki. Ayan mga kaisan, ayan oh.
Ay, oh, takid.
Laki.
Takid po yan. Yan na nga po.
Hmm. Pagkakamitig.
Tinatawag na takid.
Takid.
Yan ang pinakakain.
Yun ay iiwan ang ngipin. Ako nakagat ako nun na eh.
Oo, naiiwan po yan.
Naiiwan yung ngipin sa binti ko. Ay, ito laki oh.
Nga po ba?
Tabi po. Eh, hindi ahas.
Takid.
Pagkalaki.
Ala.
Ah, pagkamitig. Yun, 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 yun.
Ang laki yan. Laki ano?
Yun.
Hmm?
Damo ko. Yan. Nakasangat. Nasa mga ugatan lang ayan.
Nakasipit. Mm. Bah, pagkalaki kuya.
Mitig.
Ang laki. Nakakatuwa, ano po.
Oh, kakaunti ng anihin natin eh, ano doy.
Ay, kakaunti na po.
Tayo po'y nag-aani ay.
Ay, ang ahas, kuya oh.
Yan, ahas. Yan po. Oh.
Kami po ay dalawang bagsang paata.
Kakaunti na. Ano. Ay po, ito, ito. Anong kayo na dito? Ganito lang ang mga diskarte ninyo doy.
Opo ah.
Pinagbibili rin ninyo pang ulam.
Yan po ay may nabiling limang piso isa.
Ah, nung naka, nakatira pa kayo dito.
Oo, mamaya po.
Ah, pagbalik naman din sa kabila tayo.
Oo, pagbalik.
Huli.
Ay,
Ah, huli ito eh.
Hulihin ko na po, ari, hawak ko na ay. Ah, sakit. Nasipit.
Nandadali.
Oh.
Oh, kalaki.
Tagos din pala kuya eh, pagka malaki.
Hmm.
Tagos din.
Are pala pwede ko rin mamaya lusungin namin mamaya ano.
Opo, ari, ring, diretso aray.
Marami, marami sa loob.
Marami po sa loob.
Pataas pala ang tubig utoy ay.
Oo ah, yan po pag mamaya pag malaki na kuya, tamang ganda niyan. May mga hipon nila katulad na tayo nila Kuya Karte.
Oo. Busy na si Tio Karte ay.
Ay, yun po ay abala na ngayon. Hindi na makapamalakaya.
Sa kanyang negosyo.
Gusto-gusto nga din daw niyang...
Ayun, laki ng isa oh. Utoy, ayun oh.
Yan, dyan po ba?
Yun, pagkalaki. Yan. Yun, huli.
Gusto-gusto nga daw po niyang sumama eh, kaya lang eh, hindi na.
Sabi nga sa akin, hindi na siya mapa, ano.
Na kuya, pwede daan mamaya ako, bye-bye tabi.
Are, ano.
Hmm?
Yeah.
Maliliwanag naman ang ilaw niyo eh.
Ay, uy, pakalaki utoy. Oh, yun oh. Oh, malayo.
Layo nga kuya.
Ay, kinagulo ito, ninitin ko.
Ay, abot kaya kuya?
Oo, uwi ka lang.
Ay, parang wala na kuya.
Ay, wala na.
Nakapasok na mamaya pala.
Kaya dala ko din aring net ay, baka kasakali ba utoy.
Oh, pag minsan po pati may alimango dito ah.
Oo.
Hindi ko na ito, hindi ko yung madadampot.
Nako po yung pang ano lang ay. Pang segunda. Ang target ko po yung hipon at saka alimango ma.
Testingin mo mamaya kuya.
Oo nga, ma'am.
Ako ay mag, mag pagbalik natin.
Maghihipon nga ako mamaya.
Hindi ikaw ang mag, manghuli at ako magsasagwan.
Ay, hayaan mo na utoy.
Ha?
Baka tayo tumaob. Mga minsan na lang. Ganito lang ay iingatan po ninyo.
Gabit, gabit araw kuya. Yan kuya, baka ito ma.
Nakakauntog po.
Gabit araw ako kuya.
Ah, ganito lang ganito.
Kami pa sa araw ay yung may panghuli po ba kami ni, ni kakadkad ni, ni tatay?
Ay, dala hindi.
Hindi po, yung parang panghuli ng mga alimango.
Hmm.
Yung po kinakadkad namin sa araw. Sa magang-maga. Tapos pinapandaw na kuya, baka ito humabit.
Oo, sige.
Tapos ay aming pinapan, kinukuha sa hapon. Ganyan po ang hanap buhay namin dati ah.
Kumbaga pinakang araw-araw ano.
Mm. Tapos meron po kami dating bangka nga.
Pero halos utoy ng kumbaga yung mga naka, nag-aalaga ng ganitong palaisdaan, gan, nagaganto tuwing hapon, kumbaga yung iba.
Opo ah.
Pinakanlibangan.
Ay hindi po yun. Baka ni Tio Lito po ay di tutulugan. Laki ng aso. Oh. Amo pagkalaki.
Siya nga ano, ay ahas po oh. Yun oh, kailangan utoy yun oh.
Laki ano ko Yan, yan, yan.
Yun, yun, yun oh.
Oh. Laki ano ko
Hmm. Kumbaga iba din yung pamumuhay sa ganitong tabing dagat at iba din yung sa atin ano.
Ay ba po? Oo. Kaya lang po dito talaga, huwag ka lang sabi nila ay tamad.
Matamad. Pero may mga sawa din dito utoy.
Ay, meron din kuya.
Malalaki din wari kong sawa dito ano.
Abay, dati po, oo po ah. Dati nakakita, nakakita kami sa dati ko na eh.
Yun.
Dati po si tatay ah, nalingkis ang sawa ah.
Ah.
Mahigit ang gamit niya ay dikalburo. Yung po dikalburo dati pangilaw.
Ay yung us dati nga, inabot ko pa yun.
Yun po.
Yung pag gusto may pag gusto may medyo malaki ang ilaw, pinapalakihan yung pihit ng tubig ng patak.
May deposito. Oo, napapalaki. Oo, dati ganun ang gamit namin kuya.
Inabot ko pa rin nga yun.
Tapos ay Nakaluwag-luwag, nakabili ng battery. Yun, hanggang sa di battery na.
Oo. Yan po, bunga ng sasa. Yan ba yung mga, may mga ubo din utoy?
Yan. Opo ah.
Kinakain kaya ang ubod yan?
Yan, ang dati ko yun, nung ako'y dati kami nagbantay ako dito dati. Yan po ay ginagawa namin suka.
Ah, oo nga.
Nung aking may nakasama ko taga Bulacan na.
Ay, ginagawa, ginagawa suka utoy. Ay, ayun pa, isa utoy. Ay.
Opo. Hindi wala. Tuwing umaga po ba ay aming hinihiwaan niya?
Pinap pinapandaw.
Oh.
Parang suka din ng niyog utoy. Yung tuba, ano?
Iba po ang amoy, kaya lang masarap siyang pagka ano. Ito kuya.
Um, kumbaga medyo may amoy, ano.
Oh. Oh. Ay, pa Bernardino kuya. Ay, pabalik na.
Babalik na tayo. Kami po'y bibira na ni Utoy. Aba, ang dami na rin Utoy.
Parang nga.
Ito mo.
Marami na din ano po.
Aba. Hmm. Kaya naman Utoy pang ano. Panghuli na rin. Huli.
Ano po?
Aba. Magaling. Ay, pag hindi naman pala sanay ay.
Kailangan lang po talaga pag hinawakan nyo, eh, huwag nyo luluwagan.
Diretso na ang kamis ano. Ha?
Huwag nyo luluwagan ng hawak.
Basta diretso na.
Oho. At gawa ng, ay talagang sisipitin. Masakit din po.
Basta't pagkahawak mo yun na. Kaya gustong gusto ko rin tumira sa tabing dagat Utoy ay. Sa atin ay walang dagat ah.
Ako kuya ay grade one pa lang. Simula nung ako magkaisip.
Dito na kayo.
Talaga po ako ay lagi kasama ni tatay.
Hmm. Kayo inabot kong tumira sa amin ay ano ay.
Pandadagat.
Maliit pa.
Ay ako po ay,
Kaliliit pa si Buko ay yung kasama ko ngayon ay maliit pa eh.
ay maliit pa po yun.
Kaya nga, kat, mga siya ay fourteen anyos, dose.
Yun ay mga, oo, baka.
Ito eh.
Ah, opo.
Yan.
Liwanag ng ilaw, hindi papansin.
Kaya nga, mabulag din ay ano.
Oo.
Ayun utoy oh. Yun oh, malaki-laki utoy oh. Op.
Try mo kuya, baka mahuli.
Sige, ay, malayo. Yun. Utoy oh.
Nahuli kuya.
Huli. Yan, nakahuli din po oh.
Huli na. <laughs>
Mamaya na no.
Mamaya na po, bayan nyo na dyan. Di naman po. Ay, inyo ano eh, baka lumabas.
Oo, are panghipon po natin na rin. Pero dinala ko na po. Mamaya-maya po, manghihipon tayo. Yan, utoy, kuha. Ay, laki.
Ako po naman.
Yun. Huli ka balbon.
Naninipit nga po ay. Pero huli.
Hmm. Eh.
Ahon kuya.
Eh, utoy.
Baka
Mapaa ka. Yun.
iyo kuya ano, takpan. Mamaya nyo na lang bubuksan. Marami na po pala, inaahon na.
Ayun oh. Yun, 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 laki.
Ay, ang laki na.
Napakalaki. Yan, tutoy. Kaya abot mo.
Ay, ang bilis naman.
Ay, nakawala. At pagkabilis. Dalawa.
Ang dalawa pagkalaki layo.
Pagkalaki-laki.
Layo nga kuya, hindi natin baka tayo tumaob pa.
Kaya nga.
At ay, laki po ah. Oh.
Yun, bumalik utoy. Utoy, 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 bumalik, bumalik.
Lumabas ano.
Laki.
Magpapahuli. Ay, nawala.
Yan, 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 utoy. Magpapahuli talaga sa iyo. Apakamitig. Ah, para sa iyo, bumalik eh.
Hmm, ang laki kuya. Oh. Oh, bumababa yan.
Bumaba pa para sa atin talaga.
Bumalik eh. Dito yung uso din ba yung mga nang ano, ito yung mga magpapakita, meron din.
Meron din po.
Ah, para sa atin din.
Mm.
Hmm.
Yan daw po pag pinakita ka noon ay nagabay.
Oo.
Ang hulihin.
Sa atin naman ay ano, pag ikaw ay yung may nagparamdam, apakadami mong huli.
Kaya nga po.
Kami nakaraan ay yung may apoy sa gitnang ganari. Yung ba utoy, ha?
Uwan, meron din po dyan ah. Meron din dito po.
Oo, yung ba utoy tarapo sa ganari oh.
Oo.
Ang kasama ko ay si tatay.
Kita-kita ano.
Abay, walang tao, may tarapo sa gitna. Apoy na apoy.
Oo, inipalaki-palaki po pati.
Tapos, oo, pakadami namin huli ni tatay.
Yung po yung nagabay nga po.
Sa Dumaka ah.
Kung tawagin na nila, ng mga matatanda.
Ah, apakadami ang mga hipon. Puno nga yung aming bili.
Gabay ay ano.
Para pinagbibigyan daw yung ganun.
Oo, yung nga po ganun.
Kuya, nanguhuli din po kuya. Oh.
Maglalagay pa lang po.
Ah, maglalagay. Magkakarabs po. Hmm, bubo ano?
Sabi nila. Oo.
Bubo.
Bubo.
Ginagamit namin. Sa Kuwait naman utoy kami ganun din.
Ay, hindi po.
Oo, bubo ah. Yung ganggabakid.
Oh.
Oo.
Ay, malalaki ano.
Oo, isang linggo bago ano. Ah, pagkamisan utoy eh, ano.
Pagkadahil pong huli noon.
forty piraso. Oh, ay libang mga kainsan. Libang na yan to. Nan.
Sana huwag pumasok sa butas.
Ayan, yan, yan. Mitig. Yun. Huli ka balbon.
Ay, huli na po kuya. Ah, masipit pa rin na.
Three point. Kailangan pala talaga yung makapal ang ano mo.
Kailangan po yung makapal ng ganito. Saka pati po talagang higpit hawak.
Pagka ano may lamasin mo na.
Lamasin ha.
Huwag na yung luluwagan at ay.
Ay, mas masakit din po.
Pingkaw ang kamay mo. Yun, utoy.
Kaya nga po.
Yun. Ay.
Hindi naman yata tayo makakahuli.
Pagkakabilis naman utoy.
Ah, wala na po.
Oo, lumundag na utoy. Naandun na sa ugat.
Pabilis. May buta ka nga pala kuya, ano?
Meron utoy. Kaya nga ako'y nagdala.
Asahan ka naman naman.
Sabi ko, ere, panghabol na.
Ay, ang ahas kuya. Oh.
Mm, to. Yun, sa ilalim utoy. Ay, mitig dalawa ata utoy. Yan. Nadali mo.
Mm-hmm.
Aba, kaya utoy. Hmm.
Wow. Ah, ano po yun?
Mabilis din ang kamay mo. Ayan oh.
Ay, basta pat mahawakan ka na. May bihira na yung nakakaalis.
Na siya nga. Nadigkit ay. Yun. Sabi nga nung iba'y namagnet. Ano to eh?
<laughs>
Namagnet po ay. Ano ito, kinakain din na rin.
Ano po? Ay, hindi.
Yung iba ano, hindi lang hinuhuli. Pero nakakain din yun.
Hindi lang. Nakakain din po. May nakakain din ay.
Ay, nagbulas na ang tiyo.
Ay, nagbulas na.
Ay, yan ba yung mag-ano ba siya?
Ito, ewan ko po.
Magpapakati ba? Ay, nine minute ah. Dali mo.
Ay po ah. Ay kuya, tama la. Ay, yun na.
Ay, tanggal uti ang panga.
Tanggal nga po.
Sige, sige. Meron pa ba?
Ayun na po.
Natanggal po ang pinakang sipit. Ang laki.
Tanggal po lahat.
Atay tumaob ay.
Ba, ito eh. Ba.
Lagyan kuya dyan, sa'yo.
Ah, sige ito eh. Ah, ang dami palang huli ano. Eh, ilang minuto eh ano.
Mm-hmm.
Baka hating oras lang.
Ang liit ng butas, kuya.
Ha?
Ang liit ng butas.
<laughs>
Yan pala eh, kuya, iaahon. Ayusin mo mamaya.
Oo. Ilalagay ko sa sako dun. Pagkadami. Ang dami, ang dami po kasi.
Mga po. Ay.
Saan kayo nakadala ito ng limang?
Doon.
Doon.
Yan. Natusod ko.
Buk, magaling ka pala.
Yan, sina Utol po.
Hello po.
Sila naman ay nanusuodol.
Manuso.
Maraming nakukuha.
Oh, dami din eh.
Yan, kami po marami sama-sama. Yan, sina Kuya. Tapos ay yun, sina Bukuman. Kuya Lito. Ari utol yung mga kinuha niya suso.
Madaan pala, ano.
Video mo aras ng katang.
Nahan. Ang dami suso ano. Ay ito eh, katang. Ah, malaki ano. Sino nakahuli nin?
Wala man di ko makita later ko sa likuran.
Ikaw. Nati sa duwa.
Mhm.
Mamaya bibigyan ko kayo dun. Ang dami dun oh. Dami namin, ang dami na huli ni Carlo.
Nakahuli si ano.
Ng ano to eh, crabs. Anong ano?
Muna Adam, baka masipit ka niyan.
Ah eh, palakat ka niyan.
Doon sa anong yun, sa kahoy. Para makatulo.
Ah, dami suso.
Ang dami, ano.
Dami.
Dami naman susunod dun ay.
Ang dami, dikit-dikit.
Dami.
Ang dami ano.
Hmm.
Ang dami. Kahit isang sako eh, ano.
Ah, pagkadami.
Ay, ang dami doon.
Siya nga.
Saglit nga lang kami doon.
<laughs> Ah.
Ang dami.
Ito sa pailog utol. Dun, hahaw-hawan. Pagkakadami suso pinsan ano.
Ang dami doon, parang ano eh.
Parang, para bang ibinudbud, parang bituan sa atin.
Hindi makuha yung alak.
Nadaging ay. Pinsan kayo din mga ngatang.
Parang gram.
Oo, pinsan na niya. Ariyo, kulang-kulang mapuno ay. Oo, pinsan. Kayo naman. Yan, si pinsan naman po. Si pinsan naman po ang kasama ni Utoy. Kami po sa Pagbilao, Quezon. Pagkakadami na dun, Jun. Ah, kahit Utoy mga isang linggong ulam.
Marami ari.
<laughs> Pagkakadami ano.
Ay, sayang mga dalawang linggo yan.
Maraming malalasing niyan.
Ano kay kuya ano?
Daming huli.
Oo, dami kuya.
Ikubag.
Ang dami.
Baka ikubag.
Ang dami. Oh, dami.
Hugasan na muna. Itatalo niyan.
Damo ko.
Itaktak mo dito.
Pagkadaming huli.
Bay, magaling ng huli, ano?
Tara.
Ang dami.
Para mahugasan. Dalaway ako.
Saan nga dali sa dulo? Sa dulo.
Yan, yan.
Pare, sama mo na rin. Para mag mamaya na.
Dalawa na ako. Alin ba? Dami.
Ah.
Yan, kuya. Jackpot ay.
Malaki. Hindi pa nakawala.
Ang pakadami.
Dami din yun.
Magaling manghuli si ano, si Carlo.
Yung ba to? Pati oh.
Ang dami. Yan, huli natin ito eh.
Lima yun.
Ang dami oh. Oh.
Lima. Ito na. May ano yan, may kasama na ano yan. Yung... Ang dami. Kailangan mo yung pang paksiw. Puro, puro iba rin yun.
Saan nyo ilalagay ito?
Sa sako ko.
Kuha sa ako.
Ito, dami, dito na yan.
Kuha sa ako.
Bawas kayo ito, yan. Dami niyan.
Bawas na kuya, ang dami.
Utoy, utoy, bawasan niyo yung amin. Ang dami niyan.
Ang dami ko.
Hindi po, ari na lang. Ari inyo na ari.
Hindi. Napakadami kuya.
Ay, ang dami yan, utoy.
Oo nga. Adi nila lang kami maghati-hati.
Pagkadami niyan. Tatay kami niyan.
Ay, hindi naman utoy, ano ay, isang kain lang ang amin.
Oo.
At uh, ang dami naman kayo.
Ang dami kuya, ang dami.
Oo.
Buwasan mo kuya yung
Kuhanin
Kuha kayo lalagyan
amin.
mo yung kalahati, utoy.
nyo. Kuha kayo lalagyan nyo.
Oo.
Sasakta ko na.
Dito na lang, utoy. Diyan na lang. Utoy, dito na lang sa amin. Mga kaisan, pauwi na po kami. Yan, sina utoy. Sina pinsan. Yan.
Ah, salamat po.
Magandang umaga na po.
<laughs> Umaga na yan, utoy.
Umaga na.
Yan.
Salamat sa...
Eh, pa pauwi na, no. Sulit na, sulit naman ano, pinsan.
Salamat din po
Sulit na, no.
Ay, sulit.
kay
Hindi magagalit ang mga misis.
kay Kainsan.
Kaya nga, hindi mapapalo, ano.
Kaya na ilaw mo pare.
Yan, sina Utoy naman, nato sa kabila. Si Kambal. Saka sina Utoy. Oo na ba kami, Utoy? Sige.
Ilaw mo, patayin mo na.
Utoy, ayos na.
Malakane.
O sa Utoy.
Opo, sige. Papunta dyan, dito dyan, dito.
Pagbilaw to Tayabas.